Guys, maglalaro ako ng Weird Strict chap Chapter four.
To load.
Kasama ko yung dalawang kasama.
Chapter four pala to.
<clears throat> Okay.
Waiting for players to load.
Flashlight to.
Okay.
Yun!
Airport, airport, airport.
Ay, sabi na airport eh.
Uy, uy.
Uy.
Gulat ako.
Ano ko, saan tayo punta?
Hindi ko alam, ang shaky.
Ang shaky nga.
May tao.
Ang bagal ko tumakbo.
Si James!
Ba-
Asan?
Mabilis.
Hoy, pangit. Hoy, pangit.
Ah.
Ano? Bakit ka malungkot?
Ah, ang gulo! Ang galaw ng camera.
Ito, nasaan na tayo?
Yun nga.
Dito yata.
Nasaan?
Ganyan ako.
Naubos na sa ate, sa, ano?
Asan kayo, boy?
Sa stamina ko.
Tapos si Jacob. Jacob, dito!
Asan kayo?
Hindi tayo makahinga!
Jacob!
Di ako makahinga! Okay lang, okay na. Tara na. Dito nga.
Wait lang, hintayin niyo ako.
Uy, hindi mo ako kaso.
Ay! Tara na.
Hanapin niyo yung pamukpok.
Ano ko?
Dito, dito! Ay, hindi, hindi.
Nagugutom na tayo doon.
Dito.
Nasaan ba kasi yung totoong daan?
Dito, dito. Hindi. Kailangan na natin kumain.
Hindi nababawasan sa akin.
Ako din.
Alam ko. Kailangan, kailangan na. Ano tayo?
Nasaan ba yun? Lang, lang. Sundan niyo ako.
Balik tayo, balik, balik, balik.
Explore natin lahat! Explore natin.
Balik tayo.
I think we need to use something.
What's this?
Okay.
Hammer!
Sige, sige. Punta ka sa akin, punta ka sa akin. Nandito.
Oh.
Dito. Open mo to.
I need to use something to open this.
Hindi sa iba yan.
What? Hammer. Saan yung hammer? Ito?
Saan ba yun?
Naghanap kayo ng pinto. Or something na... Ay, di ba sabi ng, ng lalaki doon? Naka-block, naka-block daw yung pinto.
Ano?
Okay, tapos.
Kailangan natin pukpukin. Maghanap kayo ng mga parang ano, pintuan or something.
Kaya nga, naghanap na ako. English.
Ito ba?
Sheesh!
Hindi,
Naubos yung sa ating ano. Kaya pala, ano, pagod na ako.
hindi ko alam, boy.
Boy, baka nandito.
Hindi siya nangalit.
Ano to?
Bakit wala na ako sa'yo? Okay na.
Ay, eto!
Ito.
Yung bilog! Yan, siran.
Okay, lasan ka.
Ito ako.
Dito. Kayo na mauna. Tingnan nyo.
What?
Magsasama din ako nyo.
Talon ka! Baka masama natin si Weird Strict Mom, ah.
Wait lang, Jacob, dito ka. Dito ka, Jacob.
Kayo na mauna ba ako?
Dito ka.
Okay.
Tayo ka dito.
Tabi dyan. Tabi dyan! Baho ng, pat ng paa mo.
Oh, baka nahanap ko na.
Ayaw.
Saan mo nahanap yung hammer?
Dito.
Dito!
Saan?
Ano lang?
Saan ba?
Dito! Dito!
Saan?
Dito! Diyan! Diyan! Sure!
Wait, what?
Naakyat ka.
Nagana ba to?
Akyat ka.
Baka hammer lang yan ni Thor.
Akyat ka, boy.
Try ko yung
Saan ba talaga yun?
Try nyo!
Yun, um.
Dito, dito. Dito kayo.
Oh, explore daw! Tignan natin lahat. Sabi daw explore. So, yan. Dito yung bilog yun, oh.
Ito! Oh! Hammer! Nasaan kayo?
Nakuha ko na.
Dito kayo.
Ayun, dito ako.
Ano ha?
Oo.
Oo, hammer.
Ako, saan ko yung gagamitin? Alam ko.
Clean. Oh. Saan ba ako?
Oo, nga, bagay pa dun eh.
Aray ko.
Nasaan, nasaan?
Oh.
Okay, hammer.
Dito.
Saan?
Tama kayo sa akin.
<laughs>
Pukpukin natin to.
Bakit tayo magpupukpok?
Dala nyo.
Entrance! Entrance daw sila.
Pukpukin nyo lang. Ah! Ah! Ah!
Ah!
Pukpukin maigi.
Tara! Ken, doon ka sa kabila! Dito ako.
Ito ako.
Doon sa akin!
Boy! Ano to?
Hindi dyan! Doon sa isa akong nahanap. Doon tayo doon. Sa isa ko nahanap, diba? Kaya natin pukpukan ng pukpukan.
Ano?
Kung may nahanap niyong bilog, pukpukan natin ng pukpukan. Doon dito ata ito.
Dito.
Kaya natin yung bilog. Ma tapos mamaya nakita.
Ah!
Saan ba kasi yun?
No.
Bagal ko. Try nga kita pukpukin.
Di kaya.
Dito, try natin to.
Pagod na ako. Ang bagal ko.
Yun nga dapat. Yun nga dapat doon. Pero, ano to?
Dito, boy. Ano to?
Lang, boy. Let me out! Let me away! Hindi ako makapunta.
Ko, James ka, ha?
Pagod na ako.
Ano ba? Bakit ba? What the?
Hammer! What? Bakit dalawa na hammer ko?
Kilala ka.
Try ko, try ko to.
Pokpok! Pokpok sa ulo.
Try ko, balik!
Okay.
Bagal! Balik kaya ito ng
Pwede mo Pwede mo ko.
Pokpokin natin tong bilog.
Dito daw, papakpakin. Ito hindi gumagana.
Hmm. Yuy, minari...
Ano yun?
Yung mga boy.
Bro.
Hindi na ako nakakatakbo. Hindi pa natin alam kung saan tayo papasok.
Bro! Ano ba, boy? Ano ba kailangan?
Papasok ka?
Mm, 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 mm. Saan yun? Mm, mm, mm.
Pagod ako.
We need to use...
Oy!
I, ano? I think we need to use something to open this door.
Ako nagpindot yan. Maghanap kayo ng gamit na parang susi, ganon, para maka, para mabuksan.
Okay. Eh, basura!
Ang labo. Ang labo ng paningin ko. Ang sakit ng...
May hammer dito.
Aray ko!
May hammer dito.
Na ba? Mamaya na.
Tapos dito.
Pupukpukin kita.
Entrance! Dito, Predator!
Bagay talaga yan.
six thirty.
Ano ba?
I think we need to use something.
Ito kaya?
Saan ba yun?
Saan?
Si Jacob nag-ano eh.
Nasaan yun?
Nandito yata, nandito yata. Sa mga office na to.
Wala yan.
Wait lang, wait lang. Parang
Chinek ko yan!
Hindi,
Bilis patalon!
Alam ko, alam ko na kung sino yung ano, yung pupukpukin. Si Kel, ay si Noobie.
Hindi, si James.
Sige, pukpukin nyo.
Pinukpok ko na kanina!
Walang utak yan eh. Hindi alam kung anong sinasabi.
six thirty ha. thirty ha. So, bali, thirty minutes wala.
Guys,
Baka ano tayo mag...
sabi na yung nakabilog. Tapos,
Explore daw eh.
kaya nga, ini-explore ko naman. Lahat!
Check nyo lahat, baka may tools.
Something daw. Check in! Check in dito! Ba't wala? Check in pa ka lang.
Pokpok!
Ba't may moon?
Pokpok here. Mm.
Hoy!
Pokpok!
Ba't may moon?
Bug! Mace! May mace ako.
Ano to?
Ano ba ito? Wait lang. Hindi yan.
Boy!
Explore natin lahat.
Bata, power toilet, na, power toilet naman eh.
Meron ka pa? Ano yan?
Ah!
Oh!
Oh! Kaya na muna! Nasaan ako?
Teka, bakit paano ko nagawa yon?
Ay, baka ano, kailangan pa kasi. Ano tumigil na pa?
Don't give up nga daw eh.
Sorry. Ay, dito
Dalihan mo.
Dito, dito!
malapit yun. Dito, ano mo na?
Dito! Uy!
Tigil ka muna kasi para umano ang stamina mo.
Aba, Kel!
Oo. Oo, yan. Okay.
Dito.
Wala yung hammer natin.
Kaya pala sinasabing don't give up.
Oh, meron pa ako. Meron pa ako. Dalawa kasi sa akin.
Tara dito.
Oo.
Bagal ni Kel. Ginagamit ko sa stamina. Huwag ka kasi mag-ano.
Mabagal naman pa rin kahit sta- naka-stamina ka na eh.
Hindi naman ako, ano eh, mabilis na ako eh.
Bo, saan tayo? <laughs>
Yun! Ayun si ano, ewan.
Ay, bilis. Kel, asa ka na?
Saan kayo?
Uy, ang ginagawa mo! Anong ginagawa mo?
Hello!
Oh, ayun!
There.
Sino to? Parang tama ka.
Di ko alam.
Si Chicken. We will begin.
Boarding at eight A M.
So,
Lalabo!
Tumigil lang kayo kasi...
Patingin na yan eh. Huwag ka kasi mag, ano, mag-stamina.
bagal-bagal eh.
Boy!
Ayun na, ayun na!
For the airport more while waiting for boarding.
Party.
This is so weird. Ang baho.
Si Bindol.
Ang baho pa.
Si Bindol daw.
Pumuna tayo, uy!
How? Oh.
Upo muna kayo dito.
Dali, nakapasok ako.
Mag-waiting nga daw, di ba?
Nakapasok ako!
Alam ko.
Okay.
Opo, crouch. Uy, upuan ko nga yan eh.
Okay.
Sabi daw, explore the, ay, explore the airport.
Jacob, tingnan mo. Tingnan mo nga ako.
Ano nga rin? Tama, parang
Explore muna daw, explore.
Malakas ang boses ha.
So, bro, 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 bro. Pangit mo, bro, bro, bro.
Ay, bilisan na. Pakpakin natin to.
Nagpapapok ka lang, kami wala na.
Oh, what is this? Ayun yung, air- yung airplane.
Hintayin niyo ko.
Bye-bye. Ha ha. Ha ha ha.
Okay.
Hoy, gusto ko.
Ako na pupunta.
Wait for me!
Pati, ah, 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 ah. Table na tayo dito.
Bye-bye.
Tara, tara.
Okay, okay.
Oh, you're in the plane. Uy, ano yun?
Sit, sit, sit!
Wait lang, boy!
Wait lang. Uy.
Ha? Wait lang. Siya yung ano? Weird Strict Dad. Alam ko, napanood ko.
Throw potion. If it, kailangan i-throw yung potion dito. Jacob, sino to?
Si Mom.
Ba't ang dadami mga tao?
Hindi, okay lang yan.
Dito tayo, Jacob.
Tara. Oh my God!
Sino yun? Dapat na sit tayo.
Ano ba yan?
Dapat nag-sit tayo.
Baksa na nga.
Ayoko na. Mag-ano tayo? Um, to. To. Ito, dyan ka sa akin.
Babaksa ko na lang. Goodbye, guys.